Mas pinagtibay pa ang apat na dekadang ugnayan ng Pilipinas at ng Qatar. Ito ay sa dalawang araw na state visit ng Amir ng Qatar kung saan ilang kasunduan ang nilagdaan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang mga yan alamin sa sentro ng balita ni Alan Francisco.
Magiliw na sinalubong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbisita sa Malacañang ngayong araw ng Amir ng Qatar na si His Excellency Sheikh Tamim Bin Hamad Al Thani. Kasama rin sa mga nag-welcome sa Amir ng Qatar ang iba pang opisyal ng gobyerno. Hinandugan ng Filipino kind of hospitality ang Qatar official. Pagpasok sa Malacañang, lumagda ang opisyal ng Qatar sa guest book. Saka ipinasyal siya ni Pangulong Marcos sa loob ng palasyo. Matapos nito, naganap na ang bilateral meeting sa pagitan ng mga opisyal ng Pilipinas sa pangunguna ni Pangulong Marcos at ng mga opisyal ng Qatar.
I am very happy to be able to welcome Your Highness to the Philippines and to wish Your Highness a pleasant stay in our country on what I understand is your first visit. We are honored for the inclusion of the Philippines in Your Highness's visit to this part of Asia uh, this April.
Tiwala si Pangulong Marcos na ang kanilang napag-usapan ngayong araw ay magreresulta sa mas matatag na samahan ng Pilipinas at Qatar na higit apat na dekada na ang pagkakaibigan.
I look forward to a fruitful and productive meeting with you today, with the hope that our discussion will open opportunities to improve and to strengthen our bilateral relations at every level, at the commercial level, at the government-to-government level, at the people-to-people level. This is our aspiration, and I think that if we, uh, uh, come to, if we are agreed that this is the way to go, there is much potential that we can take advantage of.
Para naman kay Sheikh Tamim Bin Hamad Al Thani, labis ang kanyang pasalamat kay Pangulong Marcos sa mainit na pagtanggap sa kanila.
أشكر فخامة الرئيس فرناند ماركوس الابن على كلمته الطيبة، كما أشكره على دعوته الكريمة لي لزيارة جمهورية الفلبين الصديقة،
I thank His Excellency, President Ferdinand Marcos Junior for his kind words. I also thank him for the generous hospitality we have received in, the, in our sister country, the Philippines.
Positibo ang opisyal na ang mga nalagdaang kasunduan at mga Memorandum of Understanding ng Pilipinas at Qatar ay magkapaigting sa relasyon ng dalawang bansa.
وعلى الحفاوة التي قوبلنا بها أنا وأعضاء الوفد المرافق خلال الزيارة.
I'm really happy to be here in the Philippines for the first time.
Ang Pilipinas, aniya, ay isang mahalagang partner para sa Qatar sa iba't ibang larangan, kabilang narito ang kalakalan at economic cooperation, at nais nilang palakasin pa ang ugnayang ito sa pagitan ng pribadong sektor. Kasabay nito, pinuri rin ng Amir ng Qatar ang mga Pilipinong nakatira at nagtatrabaho sa kanilang bansa.
ولا يفوتني هنا أن أشيد بالجالية الفلبينية المتواجدة في دولة قطر وبمساهمتها الفعالة في عملية التنمية في البلاد.
It is my pleasure to take this opportunity to praise the Filipino community residing in the state of Qatar and their effective contribution to the development progress in our country.
Thank you very much, uh, Your Highness, and uh, I think uh, it would just uh, be uh, uh, A, this discussion, we can continue what we began.
The first agreement is the agreement between the government of the Republic of the Philippines and the government of the State of Qatar on the waiver of visa requirements for holders of diplomatic and special or official passports.
Kanina, ipresenta na ang mga kasunduang napag-usapan ng dalawang bansa sa isang seremonya. Kabilang dito ang agreement sa visa requirements sa diplomatic, special and official passport holders, pagtutulungan sa larangan ng sports at youth sector.
الاتفاقية الأولى هي اتفاقية بين حكومة جمهورية الفلبين وحكومة دولة قطر بشأن الإعفاء من متطلبات التأشيرة لحاملي جوازات السفر الدبلوماسية الخاصة برسوم
Nagkasundo rin ang dalawang bansa sa paglaban sa human trafficking at climate change. Nariyan din ang kooperasyon sa turismo at business events, seafarer certificates at sa commerce and industry. Magkakaroon din ng state banquet sa Malacanang bilang pagkilala sa Amir ng Qatar.
مدينة دافاو.
Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.